So ayan na guys, aayusin muna natin yung ating camera bago tayo magkain. Siya nga pala, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, for my videos today, for my vlog today, yun guys, pumunta ang inyong host sa bahay ng isa na naman sa ating mga costomer para may pambili tayo ng bigas at ulam. Kasi pag hindi rarampa si Rampadora, wala tayong pambili ng ulam at bigas. So ayan, pinakain niya muna ako dyan. Ang kinakain ko nga dyan pala mga idol ay pastil at saka isa pirasong hotdog and dalawang kanin. Pero actually, hindi ko nauubos yun mga idol ko kasi dahil sa kabilaan po na masakit ang ngipin ko at takot po ako magpabunot po talaga ng ngipin. So, ang ningunguya-nguya ko dyan ay yung harapan na lang. Then, ayan nga, tumutulo yung laway ko habang nanood sa sarili kong video kasi nagugutom na rin talaga ako at kararating ko lang din galing rumampa. So, ayan, sumaba, oh ayan, di ba may tinga pa yan, tinanggal ko kasi nandun yung butas ng uh, ipin ko. So ngayon mga idol, maraming maraming salamat nga pala sa nagpapakain sa atin, sa mga costomer kong mabait sa akin, sa mga costomer ko na sobrang nagmamahal sa akin. Ayan, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil kung hindi po dahil sa inyo at kung hindi dahil po kay God at sa ating Diyos na siyang nagbigay ng talent sa akin, so hindi po natin masosolve yung ating pang-araw-araw. So hello po mga idol ko at mga karampa, ayan, sa mga wala pong trabaho dyan, huwag po kayong mag-alala dahil bawat tao, bawat isa may talent, kaya lang hindi pa ninyo nadidiscover at kung ano yun. At kayo din mismo makakadiscover kung ano yung talent na binigay sa inyo ni Lord. So ayan, thank you so much po sa inyong lahat and mega mega love shout out. Magandang gabi, magand good evening and maayong gabi po sa inyong lahat. So sa lahat po ng nakasubscribe po sa akin, sa lahat na nakasupport, so thank you, thank you so much po sa inyong lahat dahil sa inyong pagsuporta sa akin. Hindi po kayo nawawala sa akin palagi, lalo na pag nagla-live ako, nandyan kayo. Sa mga subscriber ko, lahat ng subscriber ko, hindi matapos-tapos yung aking pasasalamat dahil hindi rin natapos-tapos ang inyong suporta sa akin. So yan, thank you so much po sa inyong lahat at ayan na nga, nabubusog ng sobra ang inyong host. Masarap po yung pastel nila, medyo maanghang-anghang ng konti. Ayan, wag po na, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe at laging nanonood ng ating video at live, ayan, don't forget to subscribe po and don't forget to comment. Kung gusto nyo pong i-share, sige, share nyo na lang din po. Ayan, tumulo yung sipon dyan ni Rampadora kasi talagang medyo maanghang yung ating kinakain at yung chili, chili, chili sauce pala yung nakalagay doon sa chicken pastel. So ayan, thank you so much and mega mega love shout out sa inyong lahat. I love you all po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you.